Hello, hello, hello mga guys, at uh, isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat. At uh, gagaya po ng uh, ating uh, laging uh, uh, content, tayo ay magbigay na naman ng isang uh, pinaka-informative video po. Patungkol po ito sa nakagagana, uh, nagaganap ngayon uh, dyan sa may uh, Senado, kung saan marami ang uh, mga kasapi ng senior citizen kagaya natin ang lumusob para eh, uh, hingiin ang uh, universal pension na ipinangako sa atin. At uh, tayo mismo, uh, si Willyboy G K T V po ay may uh, vlog nito noong uh, seven months nakaraan. At uh, ayun nga, parang uh, minsan iniisip natin, tayo ba ay pinapasakay lang, tayo ay pinapa, baka sa ano, parang uh, ginugood time lang. Kasi Uh, seven months na ang nakaraan guys, walang nangyayari. Ayun, kung ano-ano ang pinag-uusapan nila, samantala ayun, napaka, uh, napakalinaw doon sa sinabi ng isang representative po na nasa batas na. Okay guys, bago, bago tayo magpatuloy, uh, tingnan nyo po, panoorin nyo po ang kanilang pangako noong last eight months ang nakaraan. Okay. Panoorin nyo guys ang uh, video ito.
Indigent man o hindi, may existing pension o wala, lahat ng senior citizens meron ng pension. Uulitin ko po, ibig sabihin, matik na ang pag- pagiging kasapi sa social pension. Basta edad sixty. May S S S pension man o wala, may G S I S pension man o wala, kasama na po. Therefore, I urge all my distinguished colleagues to support this bill, ensuring a safer, more secure future for our senior citizens, a future where their needs are not just met, but safeguarded with the full backing of our government. Thank you, Mister Speaker and esteemed colleagues, for considering this vital piece of legislation. Maraming salamat po.
Dito po tayo. Okay, at uh, sana naman mga ma'am, mga sir, uh, uh, inyong uh, mapagbigyan na ang uh, kahilingan ng mga matatanda gaya namin. Kasi kahit uh, kaunting halaga lang yan, pero uh, yan ay uh, talagang makakatulong sa amin. Uh, wala naman po tayong, uh, hindi naman po tayo against doon sa mga kung ano man ang mga programa na inyong uh, nilulunsad para po sa ah, mga tao. Pero bilang isa sa ah, kasapi rin ng senior citizen, ah, sana naman ah, inyo na na ma maipatupad dahil ang inyo naman sinasabi yan na kayo naman may sabi na isabatas. Ngayon, ah, siyempre maawa naman kayo na ah, gaya nga ng sabi ni ah, Colonel Bosita, ah, kaming mga matatanda ay ah, ah, kunti na lang ang ah, i panatili sa ating ah, dito sa sa ah, mundo. Ibig sabihin, sa buhay namin maiksi na lang. Bakit ah, ah, hindi nyo pa ibibigay? Samantala yung iba, yung sinasabi kanina na nagsasalita dyan sa rally, yung iba daw naka, nagka, namatay na lang, hindi pa natanggap yung ah, pinapangako nyo. Kaya sana naman ah, pagbigyan nyo na ang mga matatanda, yung universal pension ay ibibigay nyo na yan kasi kayo ang nangako niyan. Baka sa ano, ah, isinabatas nyo, pinag-usapan nyo, bakit parang natakpan na lang at uh, na anuhan ng kung ano-anong mga issue. Pero yung uh, para nga sa aming mga matanda ay wala na sa uh, usapan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, sana uh, maituloy na, mabigyan na. At uh, sa mga bago po, mga bago po sa aking channel, mga giliw na manonood, sa mga naliligaw sa aking channel, uh, pa-like, share at uh, pa-subscribe naman po sa ating uh, uh, video sa ating uh, channel dahil uh, ito ay isang uh, pamamaraan guys ni Willy Boy. Siyempre naunawaan nyo naman bilang senior citizen, wala na po tayong trabaho, hindi na po tayo matanggap sa trabaho. Kaya ito na lang ang pamamaraan natin para kahit papaano naman, kahit pambili lang ng ating uh, gamot ay ating uh, uh, ay matutulungan nyo. Kaya tayo isa rin sa humihiling na sana uh, ibigay nyo na yung uh, universal pension. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Sana naman po, may, may panahon pa kasi magtatapos na ang nineteen Congress ng third cabinet. So, please lang, may panahon pa po tayo para aprobahan ninyo kung talagang mahal ninyo ang mga nakatatanda.
Ma'am, di ba meron pa po kakapasa lang ng amendment sa mga pension ng mga senior citizen?
Ah, ah, yung pang eighty eighty-five, nineteen ninety-five, batas na po ito, batas na.
Ginawa. Pero yung ano gusto nyo ngayon, ma'am, is how much pension and
Yung ano, yung, yung magkaroon ng pension ang lahat ng mga nakatatanda. Wala nang pili-pili, wala nang lista-lista, basta lahat, sixty years old, pataas, mayaman ka man, mahirap ka man, may pension ka man o wala, ay tatanggap na ng buwanang pension pag ito ay naisabatas.
Sa, sa ang, ang proposal namin, kasi itong mga indigents na four million eighty-five thousand, na, tumatanggap na ng one thousand. So ngayon, uh, para lang po ma- makatanggap ang lahat ng mga nakatatanda, nag-umpisa po kami sa five hundred. Kasi yun lang po ang kaya ng budget. So uh, ngayon, uh, ang mga seven million na hindi pa tumatanggap ng, ng, uh, ng buwanang pensyon ay tatanggap sila ng five hundred a month. Pero may provision kami na uh, ta- itataas every year. Every year para magpantay na rin sa one thousand.
Ano kahalaga?
Ah, uh, one hundred. one hundred ang itataas every year.
Gaano po ka, ga, gaano po kahalaga na makatanggap lahat ng senior citizen ng pension?
Alam, alam mo, siyempre, sa mga nangangailangan, malaking halaga ito. Pero sa mga hindi nangangailangan, uh, ano ito, pag-recognize is a recognition na sa mga sa mga i, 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 ini, iniambag naman nila sa, sa, sa gobyerno nung ito, nung kabataan nila. So it's, it's a matter of needs and
Tayo dyan. Yung kasama namin, yung kasama ni uh, chairman dyan, uh, lahat, doon tayo, doon tayo sa kabila. Oh, para maluwag tayo.
Ayan, meron pa.
Okay, bye-bye.
Oo, yan na. Pag may dumaang kotse, ah.
Ayan, kaya pumunta ako dito guys para makita nyo kung gaano sila kadami.
May dumaan na.
Kamote Moto Vlog.
Universal Social Pension!